Idol, nakapagluto ka na ba ng ulam mo ngayong gabi? Kung hindi pa, eh samahan mo akong magluto ng sinigang na tilapia ngayong gabi. Ang pang-aasim natin ay lemon juice, idol. Pero bago ako magpatuloy, idol, batiin ko muna ang aking mga followers at subscribers na laging nakasuporta sa akin. Magandang gabi sa inyong lahat. Naway nasa mabuti tayong kalagayan at sana huwag po kayong magsawa sa aking mga video. Lagi po sana kayong nakasuporta. So ngayon, idol, samahan mo na ako magluto. So dito sa aking napakabait na kawali, idol, meron na tayong nakahandang tubig dyan. Papakuluan na lang natin. Meron niyang luya, sibuyas, kamatis, paminta at saka konting salt. Pakukuluin na lang natin yan, idol. At syempre, idol, narito ang ating tilapia. 4 na piraso yan, pinahati lang natin sa dalawa. Narito ang kanyang mga gulay. Meron ditong talbos ng kangkong, yung okra, siling pangsigang, siling labuyo at ang labanos. Check natin yan, mga idol. So kung nakikita mo, idol, kumukulo na. Lalaglag na natin, unahin natin tong labanos. Titimpla na natin yan ng pampalasa, ang magic. Ayan, okay na yan. Tikman na rin natin yung kanyang alat, kung sakto na nilagay natin asin or matabang. So sakto na yung ating asin. Pakuluin lang natin ulit, mga idol. Check natin yan, mga idol. So sa pagkakataon niya, mga idol, pwede na natin ilaglag yung ating tilapia. Napuno ang ating kawali, mga idol. Takpan muna natin yung pakuluin natin. Bago nga pala makalimutan, mga idol, no, pwede na natin isabay dito yung okra para saktong-sakto pagkulo niya. At yung siling pangsigang. At syempre hindi mawawala ang siling labuyo. Ayan, pwede na nating takpan at pakuluin. Check natin, mga idol. So ayan, pwede na natin ilaglag yung ating kangkong. Lalaglag na natin ang ating kangkong. Takpan muna natin yan, palambutin natin yung kangkong. Check natin ulit, mga idol. So ayan, pwede na natin ilaglag yung ating lemon juice. Itong lemon juice natin, mga idol, 2 piraso to, pero tatansay lang natin yung asim. Kasi mahirap naman kung sobrang asim. Kailangan saktong-sakto lang yung asim. So ayan, luto ng ating sinigang na tilapia, mga idol. Hihigop tayo ng mainit na sabaw. Magpi-plate tayo.
So eto na mga idol ang video natin for tonight. Yung sinigang na tilapia mga idol. Masarap humigop ng sabaw na ito. Lalo na mainit-init, tapos may siling labuyo. Mapaparami tayo ng kain nito mga idol. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong panonood mga idol, lalong-lalo na sa aking mga followers at subscribers na laging nakasuporta. Huwag po sana kayong magsasawa mga idol. Mabuhay po tayong lahat. Tikman natin yan kahit yung sabaw lang. Ito na mga idol. Yung sabaw lang muna ang titikman natin. Kakaiba talaga yung lasa ng lemon juice pag pinang-aasim mo. Napakasarap. Ah, sarap. Paborito ko rin yung okra. Ayan mga idol, maraming salamat sa inyong suporta sa aking video ngayong gabi. Kung nagustuhan mo ang aking video, i-share mo na para naman mapanood ng iba. Mag-comment ka na, mag-react. At kung hindi ka pa nakapollow idol, mag-follow ka na, mag-subscribe para updated ka sa ating mga ina-upload na pagkain Pinoy gabi-gabi. Mabuhay po tayong lahat. Love na love ko kayo lahat. Bye-bye.